Si Jude po ay tinawag ni Bossing. Doon po ang bahay po ni na Jude. At bayan po, takbong-takbo si Jude. Para sa iyo. Meron nagpadala. Ay, yan ay para sa iyo.
Salamat po. Thank you po.
Sige. Pabalik na po si Jude sa kanila. Ayan po, at kami daw ni Bossing ay mamamandaw.
Mandaw ng pain. Pero kung may huli na.
May huli na, Bossing. Baka makalpas pahan eh. Tara.
Yun namang iba'y wala. Hindi may huli, kukunin na nata.
Kulog, sasama ka rin, Kulog. Wow, may huli. May huli na po ito. Hmm. Madilim laang po. May huli. Aba, may huli. Nakay malaki. Wow. Aba, may huli na naman, Bossing. Yeah, may huli po. Aba, may tilapia. <laughs> May tilapia po. Tsaka ayan, may, may alimango. Ayan. Ba, mayroon. Malaki. Wow. <laughs> Similya pa yan, Bossing.
Liit pa.
Alpasan mo na lang din.
The next day.
Good morning po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay mamamandaw ulit kami ni Bossing ng mga bubo. Yun po yung kasamahan pa nung kagabi. Bali yung iba nga pong bubo na walang laman, walang huli ay ibinalik po ulit ni Bossing. At ngayon po ay papandawin na po namin. Hinahuli po si Bossing ay pakakaalpasan po niya. Pati nga. Para lumaki pa po.
Payat.
Ah, payat. Ay, oo, tsaka para lumaki, para tumaba. Ayan, bye-bye. Magpataba ka.
Dito po kami naman daw kagabi. Wala pa rin huli han eh. Kagabi po'y madilim kaya hindi ko na ipakita ang view. Pero ngayon ay oh, ganito po kaganda ang view dito. May huli. Wow, may huli. Kulay pula. Ayan po ang huling alimango. Ayan po ang aming mga aso. Kabuntot ni Bossing, pati yung pusa. Ayan na po si Bossing. Naman daw pa po siya. Doon sa medyo dulo. Naman daw pa po sa bandang dulo. May nahuli ka naman doon.
Wala, dadalawa.
Dalawa. Ayan po yung mga huli na kasag. Inilalagay po ni Bossing doon sa isang lagayan.
Lapit ko. Malinis na.
Binubukod po yung tilapia.
Hawak kamay.
Oh, kamay, ang kasag. Whoosh, teka. Yan, mga medium size lang po ang ating huli ngayong alimango. Bali yung kagabi po ay tatlong peraso yung kay Bossing uh, ginapos. Aba, pinapalundag mo naman agad ay.
No.
Sige. Ah! Humay ako naabot na yun. Ay!
Para makaranas ka naman.
Aba!
Para makaranas ka kung paano masipit. At yun ang vlog mo. Aray! Masakit nga pala.
Kaya kung maranasan masipit.
Maganda ka makaranas ng ganun. Experience.
Aba! Maski hindi ako maka-experience ng ganayan.
<laughs> Bakit? Maganda nga yung ganun. Nakaka-experience ay. Paano nasabi mong ikay mag-aalimango kung hindi ka nasipit?
Ayan po ang alimango na nahuli ni Bossing.
Lagay, buksan mo na muna yung sako pagkatapos na yan. Mailagay na ito ah. Pasilip nga. Aba, malaki yung isa.
Hindi ko alam kung pasok na yun.
Grabe. Kuha mo, Bossing. Hawakan ko. <laughs> Nakakatuwa. Ah. Malaki po yung isa. Hindi daw lang alam ni Bossing kung... Wow, laki. Eh, ganyan mo. Laki. Yung kabila.
Hindi ko alam.
Ah. Yung likod.
Aray, aray, aray. Aray.
Aray, aray, aray. Naninipit.
Nalunusok. Aray.
Nanunusok po. Parang gusto kong mahawakan iyan.
Ayun. Oo.
Ano? Baba mo dito ah.
Ba't bawa ko pa oh.
Baka ako'y matusok. Grabe, laki po nito. Itong isang ito. Grabe po kalaki. Sipit na lang ay. Oh, ah, talagang solve ka na dito pang ulam. Ito po yung ating mga nahuling alimango.
Oh.
Yan. At ito po yung pinakamalaki.
Sabi am
Grabe. Ito po ipagbebenta namin. Yan guys, at pabalik na po kami sa bahay. At si Bossing po ay ibebenta na po sa palengke yung nasa sako na mga huli pong alimango. Tapos yung ibang kasag at saka po isda na tilapia ay akin pong lulutuin. Sisigang ko po. Pagdating doon sa labasan niya, ako ipipitas ng gulay. Mailahok sa sinigang. Yan po, at nandito na tayo sa ating munting halamanan para pumitas po ng mga gulay. Grabe, laki na po nitong talong. Talagang pitasin na Bossing. Oh, ah. Grabe. Napakakinis. Hmm. Laki. Ito, parang ito ang masarap itorta. Oh, grabe, lalaki. Marami pa pong bunga yung talong. Kaso lang ito po'y mailalaki pa. Hindi muna po natin pipitasin tong isang ito. Silver!
Grabe po kalalaki at kahaba po nitong talong. Kakatuwa pong mamitas ng mga gulay. Sariwan-sariwa. Ayan guys, at bali magdidilig na rin po si Bossing. Ganito lang po ang buhay namin dito sa probinsya. Ganito lang umiikot ang aming pang-araw-araw na buhay. Manghuhuli ng alimango, mamimitas ng gulay, magdidilig ng mga tanim na halaman, magluluto. Bukas ganun ulit. Pipitasin ko na rin po itong Chinese malunggay. Lalagay ko rin po sa sinigang. Grabe hitik ang bunga ng ating sili. Tayo po ipipitas na rin ang pang sigang. Pipiliin ko lang po yung parang mahihinog na. Oh. Nag-iiba na po ang kulay. Daming bunga. Madami na po uling pitasing sitaw. Talagang one to sawa na naman tayo ng gulay.
Dapat ito kahapon na pwede sa... Kaya namimitas na si Busing ng sitaw. Sitaw na pampahaba daw ng buhay.
Ito po ang pinaka-exciting part ng pagtatanim. Ang pagpamimitas. Grabe kahahaba. Yan guys, marami po tayong napitas ng mga gulay. Pwede pa abusing, oh. Sobra-sobra na naman natin pang ulam ito. Paano na natin iyan madadala? Hindi kasya dun sa lagayan natin ah.
Tanggalin mo muna yung talong.
Oh. Bayan pa ang isang sitaw sa likod mo. Ah, sa may ibaba. Anong ibon iyon, Busing?
Ayun, ayun.
Ah.
Kulukul.
Hawak.
May pansahog na tayo dun sa ating ano ah, isda.
Oh. Ha.
May maluluto na po tayong pang-ulam. May pansahog na po tayong gulay dito sa ating isda at kasag.
Bye, bibi. Uwi na si Lolo. Anong gusto mong pasalubong?
Tulog na tulog.
Ah. Bibi. Ano yung gusto mong pasalubong?
Ayan guys, at bali pinakukuluan ko na po yung alimango at mga kasag. Tapos ito na po yung mga gulay na isasahog natin. Bali marami po yung sitaw kaya hindi natin ilalahok na lahat. Yan, pati po yung talong hindi ko po lulutuin lahat. Mamaya ko po ilalagay itong isda para hindi po malabog. Ayan guys, at bali ako po ay kukuha ng malunggay dito sa likod ng bahay. Lalagyan ko rin po yung aking niluluto. Ayan guys, ang ating alimango. At sa wari ko po ay ito luto na. Itong ating alimango. Ilalagay ko na po itong mga gulay. Pati po itong talong, lagay na rin natin. Saka itong mga sili. Bali ito naman po ay may asin at luya.
A few minutes later.
Ayan guys. Lalagay na po natin itong tilapia. Dito sa kabilang gilid laang. Ito po yung apat na peraso.
A few minutes later.
Ayan po at luto na itong ating sinigang na alimango, kasag at may isda. At may mga sahog na gulay. Ayan po at bali pipigaan po natin ang kidya o ng kalamansi. Ito po yung pinakang asin. Ayan. Kakain na po kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito na ipinagkaloob po ninyo sa amin. Salamat po sa lahat po ng mga biyaya at sa mga pagkain na nasa harapan namin ngayon. Ito po ang samo at dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Kain na po.
Kain na.
Kain na na.
Kain na.
Ay, gusto yata lang eh.
Kay Kim na.
Ate kayo.
Kay Kim na. Meron naman ganito.
Kim oh.
Mm.
Sipit.
Meron yan tayo hindi ko pa napigaan.
Wala ka ng kalamansi. Saan po? Galing ang ating kalamansi na kayo napakalaki.
Hmm.
Wala pa lang ito.
Ano eh? Ang ginagawa.
Kain po tayo.
Wala ka may may express pa na kanay.
Sino magpapakuha ng tinidor?
Baka gabi pinay ulam, di ba?
Hindi mo natira pa ako eh.
Inulam na nito.
Sinong gusto ng tinidor?
Ako. Ako.
Dalawa lang?
Uy, sarap ng sabaw.
Sarap ng hangin. Ano eh? Wag ginawa.
Pit-pit na po itong sipit ah.
Mm, pinitpit na ni Papa. Maghigop kayo ng sabaw.
Halatang mataba yung alimango.
Eh, mapahan.
At yung mga nakaraan naman kinukuha ko mga sili, hindi na.
Hindi galing doon sa pesta mo.
Pabak mo sa papa. Ang busing, ikaw daw magbak.
Tutulog.
Mm, mataba.
Tsaka po yan. Gitna.
Ganyan eh, gusto mo na yung buwan?
Patikim din ako nito.
Aba.
Tikim lang din. Ayoko.
Ay, Camelot. Mm, taba.
Sarap.
Mm, baw ni Drew.
Tatanggalin kita lang yung bilot.
Lang.
Para hindi ko man.
Nakabang sa idaro.
Okay.
Sarap. Ano sipit?
Nagtatago niyaan.
Ano na?
<laughs> Nakikipag-usap na sa iyo, busing.
Pupunta na ikaw. Ha? Pupunta na ikaw. Punta ka sa Zambales. Ha? Ha? Ano? Nanay na muna ako. Ha?
Baby? Ay, sus. <laughs> Kanino na kamukha yan? Hindi na kamukha ng lolo. <laughs> Ay, sus. Kanino nang kamukha yan? Naririnig po kami. Kanina pinag-iiyak yan eh. Nung kami nagsalita eh. Tumigil pag-iiyak. Alam niyang siya may kasama. Ah. Oh, nadila. Parang gusto dumede na naman. Alam po niya pag siya po'y may kasama, baby. Ay, balik na po niya ng kanyang ulo. Magdandahan ka naman ni Drew. Ah. Ay, sus, ay bakit eh, kamukha na ng taga Zambales? <laughs> Kamukha na po yan.
Dapat tayo dalang may screen sa rep ay para...
<laughs> Taga-Zambales. <laughs> Ay, sus. Ha, bakit po yan ay hindi nakamukha ng lolo? Parang kamukha na po yan ng taga-Zambales.
Nakatikim na ba? Nakatikim na ba nito si
Parang malapad po ano na yan. Ha?
Pwede pa akong konti ha?
Baby namin.
Wala.
Aba, alam na po na yan. Naka-vlog yan. Oh, Pedro, huwag ka din sa ulo na tingin sinusundan ng tingin. Baby. Baby namin. Oh, ay sus. Ay sus, ay sus. Nakikiramdam po yan.
Kasi dapat ako na lang.
Ay sus, ay sus. Na si Nini.
Hindi, abay, nakahiga pa.
Shane. Abay, tulog pa pala. Oh, gusto mo nito?
Oh, may baby.
Nini.
Kagigising.
Ah, kagigising po.
Uh, sasabihin mo, sasabihin mo.
Hawak, hawak. Ah. <laughs> Kagigising.
Bakit? Ano?
Tilat! Ay, isil, oh. Kasag.
Thank you, tita. Oh, thank you po.
Ah. Tao po, Nini. Meron ulit pahabol na hipon. Padyaw. Ano sasabihin ni Nini?
The next day.
Si Bossing po ay nakakadlo ng alimango. Wow, laki. Saan mo nakakadlo ito, Bossing?
Hindi, sa lubo-lubo, tsaka doon.
Sa lubo-lubo?
Tsaka doon.
Abay, di gusto nang tumakas. Ha? Grabe po kalaki. Bossing, tanggalin mo. Napakalaki po. Baka mapugpugan. Pawak. Hindi naninipit.
Hindi. Wala na.
O, yung isa pa. Grabe po kalaki. <laughs> Uy, mas malaki yan. Hindi manunusok yan. Papapicture lang ako. <laughs> Grabe po kalaki nitong dalawang alimango.
Half body lang yan, ha?
Ha?
Half body.
Yo, grabe po kalaki ng alimango. Grabe kalaki. Mabigat. <laughs> Jackpot na naman. Lalagay ko na ulit dito ah.